Pinag-aaralan na ng Department of National Defense ang pagsasampa ng reklamong perjury laban sa dalawang environmentalist o mga environmental activists na nag-akusang dinukot sila ng militar. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Sa ikalawang araw ng plenary debates ng Kamara ukol sa 2024 General Appropriations Bill, iba't ibang ahensya ng pamahalaan ang sumalang sa masusing pagtatanong ng mga kongresista. Para sa Office of the Ombudsman, muli na namang naungkat ang issue sa confidential funds. Dito'y nanindigan ng budget sponsor ng ahensya na si Appropriations Vice Chair Bienvenido Abante na sumusunod ang opisina sa mga itinakdang hakbang at requirements ng Commission on Audit ukol sa kontrobersyal na pondo. Pero kung titirahin lamang sila dahil dito, handa rin ang ahensya na tanggalin ito sa kanila.
Ito po, papakita ko sa inyo, ito, tinataas ko po para malaman po ng buong bayan na kino-comply po ng Ombudsman ang kanilang responsibilidad.
At saka certification. Yeah, certification ng
Ang sabi nga ng ating Ombudsman, if it will question the integrity of the Ombudsman, ang sabi niya, oo, tanggalin na yung confidential fund. Let Congress remove the confidential fund of the Ombudsman if it will only tarnish the integrity of the Ombudsman.
Sa pagtalakay naman ng pondo ng Commission on Human Rights, sumentro ang diskusyon sa mga issue ukol sa mga paglabag ng karapatang pantao sa bansa at tiniyak ng ahensya.
Actually, the primary service of CHR or mandate is really to investigate state agents and representatives should there be lapses, no, and violation in their primary obligation to protect, promote, and respect human rights. So definitely, you have the assurance coming from CHR that they will assist in the safety, accountability, and policy reforms.
Sumalang din sa plenary debates ang panukalang pondo ng Department of National Defense. Sa isang panayam, nagbigay ng update si DND Secretary Gibo Teodoro ukol sa isyu ng dalawang environmental activist na bumaligtad sa isang press conference ng NTF-ELCAC at naghayag ng matinding akusasyon laban sa militar.
Maraming testigo doon nung nag-surrender sila. Ngayon, biglang bumaliktad sila. So we are studying the possibility of filing perjury charges against them. Ang Chief Public Attorney, si Attorney Acosta, nandoon at inasigura niya na walang coercion na nangyari.
Tuloy-tuloy ang gagawing plenary debates ng mga kongresista at sa susunod na linggo, target nilang ipasa sa ikatlo at huling pagbasa ang panukalang 2024 national budget. Pagtitiyak ng mga mambabatas, kapakanan ng taong bayan ang lagit-lagi nilang isusulong sa bawat proceeding dito sa Kamara. Mela Lesmoras para sa Bayan.